Kung taga Pangasinan ka, alam mo ang luto na to. Ang tawag po dito ay binuburan. Nako, napakasarap nito guys at ang bango. Ayan, kilalang kilala ito sa may Bayambang, Pangasinan. Please keep on watching! Dito sa aking maliit na rice cooker, nagluto po ako ng 2.5 cup ng bigas. Dapat po yung ating bigas yung masarap na bigas. Ayan, habang nagsasaing po tayo ay idadarang ko sa apoy yung ating dahon ng saging para hindi siya basta-basta napupunit or nabubutas. Naku guys, itong isi-share ko sa inyo, yung mga iba na bandang Bisaya, hindi alam itong ganitong luto. Basta ang alam ko yung mga taga Pangasinan, alam na alam itong ganitong luto. Masarap ito guys, talagang special ng mga taga Pangasinan tong binuburan na to. Ayan, punasan muna natin yung ating dahon para malinis na malinis ito. And then ito po yung ating tinatawag na binuburan na ihahalo natin mamaya dun sa kanin. Bali, 2 piraso po yung binili ko. Nung umuwi kasi kami, bumili ako niyan. Isang maliit, parang tinapay lang po siya. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin ay kumuha ako ng lusong na maliit. Dudurugin natin. Bali, isang piraso lang po yung ating dudurugin. Yung isa, ay titira ko yan. Ayan, kailangan guys ay pinong-pino itong ating, itong binuburan na to. Malutong-lutong siya kaya madali siyang durugin. Ayan, kailangan pinong-pino siya guys. Ayan, ganyan dapat to. Naku, nung umuwi kami, nakita ko na naman siya. Naubusan ako guys, kaya bumili na lang ako ng gagawin. So, ito po yung ating paglalagyan. Isukat-sukat ko na yung ating dahon. Ayan, saktong-sakto lang yung dalawang malaking dahon dyan guys. Ayan, kailangan po yung ating gagamitin na paglalagyan, hindi siya sisingaw para ma-perfect natin guys. Ayan, kailangan talaga secured yung ating ilalagay dyan na binuburan. Siyempre, nakuha ko lang itong kung paano lutuin kay mama. Ayan, luto na yung ating kanin. So, maglalagay na tayo. Ilalagay ko na dito sa isang bowl para palamigin natin. Kailangan malamig yung kanin guys bago natin ibuhos yung dinurog natin na tinapay. So ayan po, malamig na po yung ating kanin. Lalagyan na natin siya ng, ayan yung pinulbos na tinapay. Ibubudbud natin dyan sa kanin guys. Iyan po yung magpapalambot dito sa ating kanin. Ayan, kailangan po malagyan lahat.
Naku, itong recipe na to guys, minana ko lang po kay mama. Masarap ito guys, kung natikman nyo. Ayan, sa mga nakatikim na dyan, pa-comment naman po dyan kung natikman nyo na itong binuburan na to. Ayan, shout out po sa mga taga Bayambang Pangasinan. Bale yung ano natin, inuulit ko guys, 2.5 cup na bigas, tapos isang tinapay. Yung dudurugin po natin iyon, saka natin siya ibubudbud. Ayan po, napakadali lang gawin. Ayan, inubos ko na po lahat. Kailangan po imalagyan po lahat yung kanin para malambot na malambot po yung kanin after ng 3 days. So pagkatapos po, ito na yung ating lalagyan. Ilalagay ko na po yung kanin dito na hinaluan natin nung pinulbos na tinapay. Ayan, kailangan po ipa-flatten natin yung ating kanin. Pagkatapos po ay itatago natin ito ng mga 3 days. Yung 3 days na yon, yung pinaka-eksaktong 3 days niya, bubuksan nyo po ito, tapos lalagyan siya ng pinakuluan na tubig na may asukal. Ayan, makikita nyo po dito sa video kung paano ko ginawa. So ayan, pagkatapos natin ilagay lahat, ayan, kaya isasarado ko na po siya. Kailangan po itong ating ano, hindi siya sisingaw. Kailangan nakalock po talaga siya. Ayan, sinisecure natin mabuti. Tapos ilalagyan ko rin siya ng takip na dahon dyan sa may ibabaw para hindi po siya sumingaw. Kasi po pag sumingaw ito, titigas po yung inyong kanin. Hindi nyo makukuha yung 100% na gusto nyong ma-achieve. Ayan, ilalak ko na po siya. Tapos po after 3 days, bubuksan natin yan. Bali yan na po lahat. So after 3 days po, ito na siya guys. Naku, napakabango nito guys. Ang sarap ng amoy. Ayan, tignan nyo naman. Para na siyang puto yung itsura niya. Malambot na malambot na po yung kanin. Tapos napakabango. Ayan, napaka-perfect na po yung gawa natin. Kailangan po talaga 3 days. Tapos kumuha ako ng tubig, tapos naglagay ako ng sugar. Kailangan po kasi white sugar dapat ang ilalagay natin. Eh wala po tayong white sugar, kaya yung segunda na brown sugar yung aking ginamit. Pwede naman po yun, kasi ipangtatamis lang din naman natin dito sa ating kanin. Ayan, hinalo-halo ko, tapos pinakuluan ko yan guys. After nun, ito na siya guys. Ibubuhos natin yung kinanaw na asukal na may tubig. Ayan, ibubuhos ko po dyan yung kalahati.
Hintayin nyo lang mga 15 minutes, ibabad nyo lang siya ng 15 or 30 minutes. Huwag nyo muna siyang kakainin kaagad. Balikan natin after 30 minutes. Ayan, buksan natin. Ayan, ready na to eat. Naku, napakasarap nito guys. Excited ko na siyang tikman.
Wow.
Ayan, ang bango, ang sarap. So, yan po, sana nagustuhan niyo muli itong ating recipe. Marami pong salamat sa mga nanood at sumuporta dito sa ating video. Pa-like and share naman po. Hanggang sa muli guys. Bye!